What is up, what is up sa atin mga brother? Isang hapon na naman ang dumaan sa atin. At uh, nagpapasalamat tayo kasi ligtas tayo sa maghapon at walang nangyaring kung ano man. Yun ay napaka, napaka-blessed na natin pagka ganun. Si R M yata to mga brother. Isa sa mga sumusuporta sa ating video. Ride safe sa'yo, Sir R M. Kanina humingi siya ng sticker at pamimigay daw niya sa mga tropa niya. Delikado na yung ating uh, gasolina. Ano si R M? Hindi pala, nagkamali lang tayo. Kamukha na may N MAX. Uh, grabe na naman yung traffic dito. Inabot na ng siyam-siyam. Putik na yan. Manager! Manager eh, nakalagay eh, manager. Ang lilikot talaga pagka mga jeepney. Ang lilikot ng uh, patay ka.
Grabe, grabe, grabe. Tayo na. Maubusan na tayo ng gasolina. Naghihingalo na. Naghihingala, hingalo na ang ating gasoline. Gasoline. Oh, putang ina. Nagsisimula ng mag-build up ang trapiko dito sa Bauan. Mm-hmm. Dahil nga sa mga sa